Guys, ang mahiwaga kong alaga ko. Diba? Iba dapo sa kamay ko yun guys. No? Yung tunay na mismo may-ari nito. Siya lang yung nakaka ano sa palad nito. Siya lang. Eh, tinabag ko sa tagal ko nang nag-alaga nito guys. So, yan. Tunay. Tingnan mo, lumapit na sa akin. Diba? Kilala na niya ako. Diba? Tingnan mo guys. Kinakagat-kagat niya pa ako guys, oh. Oh. Pero mga ilang mahigit siguro isang taon guys, hindi talaga lumalapit sa akin to guys. Inalagaan ko lang ng mabuti guys. So, lumapit na siya. Diba? Ganun yan guys, pag-alaga mo ng hayop guys. Kailangan alagaan mo, huwag mo siyang saktan. Diba? Diba? Oh, tingnan mo guys. Tingnan mo lang. Diba? Ganun din magmahal yung hayop sa'yo guys. Oh, nakakalikan ka rin guys. Oh, diba? Diba? Ganun din guys. Marunong ka magmahal sa hayop. Diba? Ganun yun guys. Kaya yung hayop guys, huwag mong saktan. Bigyan mo rin ng pagmamahal. O, diba? Kasi may-ari nito guys, yung tanging nakapag-dapo lang sa kanyang palad, babae guys eh. Kaya, tingnan mo, nahalik-halikan pa ako, diba? Nahalik-halikan yung palad ko eh, diba? Oh. Oh, kilalang kilala niya kasi ako guys. Oh, kasi yung pagkain, hindi ko yan pinababayaan guys, oh. Yung tubig, araw-araw linisin guys, palitan. Diba? Lahat mo na. Diba? O, nagsisilos yung isa. Nagsisilos yung isa. Tingnan mo, nagsisilos lang yan yung isa. Oh. Hindi na yan aalis eh. Hindi na yan aalis. Yeah. Ha? Oh, tingnan mo. Oh, kinakagat-kagat niya yan. Ngayon lang yan. For the first time guys. Ngayon lang dumapo yan sa palad ko. Pero, sinisipol-sipolan ko. Ay, kung kinakagat-kagat niya rin yung ano. Oh, oh, di ba? Kinikilala na niya ako. Di ba? Oh, di ba guys? Oh. For the first time guys. Ang ginawa ko lang guys, sinisipol-sipulan ko.
Alis na! Alis na dyan! Na, alis na ako! Ha? Ha? Alis na ako. Ha? Alis na ako. Alis na ako. Bye-bye! Di ba?